Hello everyone and hello S K S U ones. Welcome to Sultan Kudarat State University kung saan mag-i-interview tayo ng mga estudyante kung saan i-share nila kung ano ba yung naging experience nila sa kanilang mental health at kung paano nila na-cope up ito. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang mental health? Ang mental health ay isang pangkalusugang pangkaisipan na naglalarawan sa isang antas na kapakanan na pangpsikolohiya. At ngayon, may nakikita tayong isang grupo at lalapitan ko siya upang makapag-interview. Kung kaya't, tara! Excuse me, mga binibini.
Yes po.
Maaari ko, um, pwede ko ba kayo maabala?
Oo naman.
Um, um, kung pwede sana, may isa sa inyo na makapag-share sa kanyang experience patungkol sa mental health at kung paano niya na-cope up ito.
Ako.
Ah, sige. Pero first of all, mag-hi ka muna sa aming vlog.
Hi po.
Hi! So, ano po pangalan nila?
Ako po si Alisa Joy Ulaw.
Okay, Alisa. Nice to meet you, Alisa. Um, so, ano ba yung mga na-experience mo patungkol sa mental health?
Dati po, um, binubuli po ako ng mga kaklase ko. Kasi nga, weird daw ako. Tapos, dahil doon, parang nawalan ako ng ganang pumasok. Lagi ako nakakulong sa bahay. Tapos, parang hindi ko kayang ipag-usap kahit kanino. Tapos, dahil sa pangbubuli na yon, nawalan ako ng tiwala sa sarili ko. Correct! Guys, si ano?
Ano yung Nakikita mo ba yung nakikita ko?
Sino?
Yung weirdo natin na classmate.
Speaking of
Weirdo! Shit! Lalapitan na natin.
Uy, paspas ka!
Hi, Alisa! Hi, Be! Musta? Hi. Huy, Alisa! Totoo bang may pamilya kang aswang? Oo. Totoo yung chismis? Shit! Oh my God! Aswang!
Baka mahawaan mo kami, ha? Aswang, Alisa! Aswang!
Oh my God! Halina kayo! Kinikilabutan na ako! Tara na!
Miss Alisa, sa mga napagdaanan mo tungkol sa iyong mental health, paano mo ito nalagpasan?
To be honest po, uh, mahirap siya. Pero dahil sa isang kaibigan na tumulong sa akin para maging magtiwala sa sarili ko. Uh, tapos, dahil sa kanya din, parang nabuhayan yung sarili ko na lagpasan yung mga da- problema na dumating sa akin.
Oh, Alessa, okay ka lang? Hoy! Huwag kang lalapit sa kanya. Alam mo ba, aswang siya?
Oo nga, tignan mo, ang pangit-pangit niya.
Yes!
Hindi nga kayo! Ang sasama niyo!
Hayaan mo sila.
Guys, pwede ba? Tigilan niyo ng pambubuli sa kanya. Naapektuhan yung kalusugan ng tao eh. Masama yan.
Thank you pala kanina. Kung hindi dahil sa'yo, malamang hanggang ngayon, binubuli pa rin nila ako. Thank you sa pagtatanggol mo sa akin. Alam mo, gusto ko na sana mag-stop mag-aral kasi dahil sa pambubuli nila. Pero thank you talaga.
Huwag mag-alala, simula ngayon, kaibigan mo na ako, okay? At ako ang tutulong sa'yo.
Yun.
Alam niyo guys, mali talaga yung pinagawa natin eh. Kasi binubuli na natin yung kaklase natin. Kaya nga minsan napapaisip ako kung konsensya ako sa mga ginagawa natin. Mag-sorry kaya kaya tayo? What if sorry na tayo if makita natin siya? Sige.
Alisa, may sasabihin kami sa'yo.
Sorry pala sa mga ginagawa namin sa'yo.
Alisa, pwede ka ba namin maging kaibigan?
Sorry pala, Alisa.
Sorry.
Sorry po.
Sigurado ba kayo? Gusto niyo akong maging kaibigan?
Oo naman! Ikaw pa!
Sige.
Tara, sabay tayo sa kantin!
Pwede na tayo mag-aral.
Tara na!
Ano yung mga masasabi mo sa mga viewers natin or sa mga kapwa mo na nakakaranas ng iyong naranasan?
So, ang masasabi ko lang sa mga taong nakakaranas ng naranasan ko, hindi masama ang humingi ng tulong sa iba. Ang kailangan mo lang yung taong pwede mong mapagkatiwalaan at mapagsabihan mo para sa ganung paraan, mailabas mo yung nararamdaman mo sa loob.
Tama. At maraming salamat, Miss Alice, sa iyong mga sa, sa iyong oras na ibinigay sa amin. Ano ang maibibigay mong advice sa mga taong nakakaranas ng mental health problems?
Uh, importante na malaman ng kanilang mga magulang. Napaka-importante ang uh, partisipasyon ng pamilya sa ganyang sitwasyon, especially sa mga student na nakakaranas nito. So, uh, hindi masama na magsabi tayo sa mga magulang natin kung ano ba yung nararamdaman natin.
Sa mga bata dyan, okay lang maiyak at masaktan. Pero dapat, laban lang. Maging positibo lang tayo always. At sa mga binubuli yan, haya, hayaan nyo lang sila. Ang importante, alam natin sa sarili natin kung ano tayo.
Huwag tayong humusga ng mga kapwa natin. Kasi sa totoo lang, hindi natin alam kung ano yung pinagda- pinagdadaanan nila, kung ano yung mga problema nila. Kaya mas mabuting wag na lang tayong humusga ng mga kapwa natin para walang, wala tayong masasaktan.
Huwag na huwag kang mahihiyang humingi ng tulong dahil hindi sa lahat ng oras kaya natin mag-isa. Your feelings are valid. Whatever you're feeling right now, your feelings are valid.
Always pray to God and seek help from Him, and He will help you in everything.
Remember, it is okay not to be okay. At dito nagtatapos ang ating episode na pag-interview sa mga iba't ibang estudyante patungkol sa kanilang mental health problems. Thank you for watching, my beloved viewers.
We are the Group five. Your fight, my fight, our fight, mental health awareness.